Yung katulad po kay Kong Arjo Atayde po, kasi 60 million po yung pinababalik ko sa kanya.
Taong 2025, uminat sa Senado ang pangalan ng mga Atayde. Sa gitna ng investigasyon ukol sa flood control projects, tumestigo ang contractor couple na sina Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa kanila, hindi lamang ang mga opisyal ng DPWH ang sangkot. Binanggit din nila ang ilang kongresista, kabilang si Arjo Atayde. Kapansin-pansin na sa lahat ng nabanggit, tanging ang kanyang ama na si Arturo Atayde ang wala sa gobyerno. Isa siyang pribadong negosyante, ngunit siya rin ang natatanging pangalan na naisama sa listahan. Ayon sa kanilang pahayag, may hinihinging 20 to 25% na kabuuang halaga ng proyekto. Malaking halaga, bilyon kung pagsasama-samahin. Mabilis itong itinanggi ng pamilya Atayde. Naglabas ng pahayag si Arjo, iginiit na hindi siya kailanman nakipag-ugnayan sa mga kontraktor at handa siyang managot kung may ebidensya laban sa kanya. Maging ang kanyang asawa na si Maine Mendoza nagsalita at ipinagtanggol ang kanilang pangalan. Pero para sa ilang nakakaalala, hindi ito ang unang pagkakataon na lumutang ang pangalan ni Arturo Atayde sa usapin ng kontrobersiya. Matagal bago ang flood control issue, nasangkot na siya sa mga mabibigat na kwento, kidnapping at sindikato. Dekada 1990s, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Fidel Ramos, isa sa pinakamalaking problema ng bansa ay ang sunod-sunod na kaso ng kidnap for ransom. Madalas targetin ng mga negosyanteng Filipino-Chinese. Ang ilan nakaligtas matapos magbayad ng ransom. Ang iba naman hindi na muling nakita. Sa panahong iyon, takot ang nangingibabaw. May mga pamilya na halos ikinubli na ang kanilang mga anak. Dahil dito, inilunsad ang mas agresibong operasyon laban sa mga sindikato. Pinangungunahan ni Vice President Joseph Estrada ang Presidential Anti-Crime Commission at dito lumabas ang pangalan ni Arturo Atayde. Noong September 1992 sa isang operasyon sa Makati, nadakip ang 14 na katao, hindi lang mga ordinaryong kriminal, kabilang dito ang mga tauhan ng Bureau of Immigration, isang ahente ng NBI at ilang sundalo.
Ayon sa Armed Forces Chief of Staff noon, si Arturo Atayde ang pinuno at financier ng grupo. Siya ang utak, siya ang nagpopondo, at sa mga ulat, umamin siya. Nagbigay siya ng written statement at naglabas ng listahan ng mga general at opisyal na sangkot sa sindikato. Kung tutuusin, ito na sana ang simula ng isang mabigat na kaso laban sa kanya. Pero matapos ang kanyang pagbubunyag, tila wala nang narinig ukol sa pangyayaring aresto. Pagkatapos ng pagkakaaresto, inaasahan ng publiko ang paglilitis pero walang sumunod na ulat ng sentensya, walang hatol, wala din kulong. May mga nagsasabing ginawa siyang state witness. Siya raw ang ginamit para ibinyag ang mas mataas pang pangalan. Pero ayon sa batas, ang pinaka-guilty ay hindi pwedeng gawing saksi. Kaya nananatiling palaisipan kung paano siya nakaligtas. Mula noon nanahimik na ang pangalan ni Art Atayde, bumalik siya sa pribadong buhay. Ang kanyang asawa, si Sylvia Sanchez, nakilala sa telebisyon. Ang kanya namang mga anak, lalo na si Arjo at Ria, sumikat bilang artista. Siya ay nanatili sa anino ng pamilya. Pero sa likod ng katahimikan, may bulong na hindi tuluyang nawawala. Ayon sa usap-usapan, ang kalayaan ni Arturo ay hindi dahil sa kakulangan ng ebidensya, kundi dahil siya mismo ang nagbigay ng iba pang pangalan kapalit ng kanyang sariling kaligtasan. Walang mga dokumentong nagpapatunay nito pero matagal nang umiikot at bulong-bulungan ang tungkol dito na si Arturo ang tunay na utak ng malawak na operasyon. Pero dahil siya ang nagbunyag, siya ang nakaligtas at ibang tao ang nauwi sa kulungan. Noong 2005, nadakip si Dennis Roldan. Akusado siya sa pagdukot ng isang 3 taong gulang na batang Filipino-Chinese. Naging headline ng kaso, isang dating aktor, dating kongresista, ngayon ay nasa korte para sa kidnapping. Matagal ang paglilitis pero noong 2014, tuluyan siyang nahatulan ng reklusyon perpetua habang buhay na pagkakakulong. Pero sa likod ng lahat ng iyon, nananatili ang bulong, baka hindi naabot ni Roldan ang kulungan kung ang totoo raw na mastermind ang nabunyag. At ngayon, muling lumabas ang pangalan ni Arturo Atayde. Hindi na tungkol sa kidnapping, kundi tungkol sa flood control projects. Muli may alegasyon, muli may pagtanggi, at muli lumulutang ang tanong, bakit sa bawat usapin ng krimen at kontrobersiya, laging iba ang bumabagsak habang siya'y nananatiling malaya?
Para sa ilan, may mga lumang kwento, isang negosyante na minsang tinukoy bilang utak ng sindikato pero nakaligtas matapos magbunyag ng mga kasama niya. Sa isyu ngayon na kinasasangkutan ng mag-amang Atayde, saan kaya sila dadalhin ng agos ng tadhana sa pagsubok sa buhay nila ngayon? Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.